Yay!
Hi mga Bessie! Welcome to my vlog. For today's video, ang gagawin natin ngayon ay 18th birthday nga po pala ng anak ko ngayon na si Joshua. Kaya eto, naghahanda na kami ng kanyang mga handa.
Sinampalukang manok. Ayan o, sa TNT.
Chicharong bulaklak. At eto na nga po pala ang aming unang bisita, si Bella.
Uy, sarap! Ha?
Nakaluto na rin ng sopas ang aking dakilang ina. Ayan na lang. Thank you, ina, sa masarap mong luto, pansit at saka lumpiang Shanghai na lang iluluto.
Sit na lang.
Ready nang kumain.
Sino yan? Si Papo! Dumadating na si Papo! Ah! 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 Aray ko. Ayun na sila.
Hindi mo sa akin sinabi sa akin eh.
Meron pa ron. Ay, Diyos ko po. Kulang pa ba yan? <laughs> Ayun. Oh. Dito ka. Ano? Oh, sige na, sige na. Hindi na nakita. Baka hindi makita si Pinchek na kumakain eh.
Huli ko sa camera eh.
Baka ala, hindi nagpunta eh.
Hindi man lang ako naliligo, binibidyohan mo ba ako? Kakatapos ko lang magkulay eh.
Ayun oh! Si Pabebe oh! Ganado sa chicharong bulaklak ah, oh! <laughs> Sarap!
Hindi mo naman makakain nga.
Ha?
Pinabayaan.
Ano yun? <laughs> Ano, sarap ba? Sarap? Sarap chicharong bulaklak? Ha?
Meron pa ba dito, Joel?
Kain na.
Sa iyong pagsilang, maligayang, maligayang bati.
Teka muna.
Wish na.
Ulitin muna.
Oh, wish.
Ah, ay, namamatay. Ay, na-electric fan pala eh.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Maligayang bati sa iyong pagsilang. Maligayang, maligayang, maligayang bati.
Oh, wish na.
Birthday, Joshua! How old are you?
Grade 3.
Yeah!
Oh, wish, wish, wish.
More bigger muscles. More bigger muscles.
Ay! Yay!
Thank you. <laughs> Niloloko sila. Kanina ba yun? Nag-abot ba tayo kanina? Kahapon, sabi ko, bukas birthday ni Owa, dito ka maghahapunan, ha? Oo daw, oo. Taas ulo, taas.